Hi guys! Good afternoon sa lahat. Ayan. Anong oras na ba? 5:57. Kanina pa ako umalis ng 12 yung pag... Tapos namin ang meeting kanina, 12. Tapos, nakasakay ako sa bus, BGC bus. 12, alauna. Ngayon, nakarating ako dito sa bahay, 5:57. Ngayon, magluluto ako ng chicken oil. May dala yung kapatid ko. <clears throat> Tapos, ito siya guys. Buti na lang bumili ako ng atsuete. Ayan ang itsura niya. Lalagyan na, ipapatosta natin siya. Lalagyan na lang natin siya ng ano. Lalagyan na lang natin siya ng tawag dito. Oh, kunwari may design. Pati ng tenga ko, wala naman totally. Honeybee. <laughs> Naghanap, nagsusungkit ako guys ng honeybee. Guys, dito sa bahay wala kami katulong. Tingnan mo. Charan. Dami kong kalat, di ba? Ang sipag kasi ng mga anak ko. So, bumili ako ng, ano, beef. Good for 1 year. Tsaka, tilapia. Kasing sariwa ko. Char. Ayan. Nakalimutan ko ba yun? Shout out nga pala sa nanonood sa akin palagi, si Dagsa. Ayan. Nag-aabang siya sa pakain. Sabi ko, sige, magpapakain ako kapag ka-monthly na ako nagsisweldo. Wait lang guys, hahaluin ko. <coughs> So, ayun mga bebe ko. Naglagay ako ng ano, magic sarap lang sa isda. May pasok pala ako bukas. Namamaos ako. Hindi naman ako nag-video okay. Alam nyo na. Wala akong katalent-talent. Di ako marunong sumayaw. Di ako marunong kumanta. Sabi ng katrabaho ko, ganda lang daw mayroon ako. Ayan. Ayan mga beshi ko. Abangan nyo yung tibak. Anong laman? So guys, magbababay na ako. Hindi pa talaga ako matapos-tapos dahil marami pa akong gagawin. Thank you for watching. Ayan. God bless. Bye.